Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, mga kapatid, pag-uusapan natin ang pag-a-announce sa loob ng masjid. Mayroon kasi minsan nagagawa ng mga imam o mga leader sa loob ng masjid na kung saan po ay nag-a-announce sila sa loob ng masjid. Okay. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, ito ay hadith na naisalaysay ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjidi falyaqul la raddaha Allahu alaik, fa innal masajida lam tubna lihada." Rawahu Muslim. Kapag daw may narinig kayo na isang lalaki, kahit sino pa diyan na nag-a-announce ng nawawalang gamit niya, bagay o hayop o pitaka o tsinelas, hinahanap niya sa loob ng masjid at nag-announce, ipanalangin niyo naway hindi niya ito mahanap. Yun ang idua mo. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, idua mo daw naway hindi niya mahanap yung hinahanap niya. Kasi ang masjid, hindi daw ginawa para sa pinag-aanunsyohan ng anumang mga bagay. At ganoon din, kapag ka nakakita tayo ng nagbibinta, halimbawa tumayo, tapos sabi niya, sinong gustong bumili, may binta ako din sa labas, pwede niyong ano, may mga discount, ganito, ganyan. Sa hadith din ito, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha ra'aytum man yabi' aw yabta' fil masjidi faqulu la arbaha Allah fi tijaratak." Rawahu Nasa'i wa Tirmidhi wa hasanahu. Pag daw nakarinig tayo ng o nakakita tayo na nagbibinta sa loob ng masjid o bumibili sa loob ng masjid, ibig sabihin ng negosyo ay nangyayari sa loob ng masjid, ipanalangin natin naway hindi kumita ang kanyang negosyo. Ito ay katibayan na mahigpit na ipinagbabawal ng Islam ang pag-aanunsyo sa loob ng masjid ng mga negosyo natin o pagbibintahan sa loob ng masjid o anumang transaksyon na may kaugnayan sa business o negosyo ay huwag pong gagawin sa loob ng masjid dahil ang masjid ay hindi po ginawa o pinatayo para po diyan. Pinatayo ang masjid para sa sala, para sa pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala, para sa pagbabasa ng Quran at mga pag-aaral, at hindi po para sa mga anunsyo ng mga nawawala. Okay, pag may nawala, anong dapat gawin? Halimbawa, o magnegosyo, ang dapat mong gawin sa labas ng masjid. Ang gagawin mo, halimbawa, kausapin mo yung imam, "Ustad, nawala po yung tsinelas ko, nawala po yung pitaka ko." So, ang gagawin niya, pwedeng gumawa ng paskil at ididikit sa labas ng masjid. Actually, yan po yung nakita ko sa mga bansang Arab na ang ginagawa nila, nagpapaskil sila sa labas ng masjid at doon nakadikit na may nawawalang bagay, sinong nakapulot, dahil yun ay hindi saklaw ng pagbabawal dahil sa labas na po yun. Ang pagbabawal po ay kapag sa loob ng masjid. Ang tanong dito, paano kung halimbawa mag-announce na may pag-aaral?
Halimbawa, may pag-aaral tayo ganito, ganyan, sinong gustong umattend, okay lang yun, walang problema kasi tungkol yun sa Islam. Ika nga may kaugnayan sa pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. O kaya mag-announce na may pa-iftar tayo, mag-announce tayo na may pa-iftar tayo sa sino mga nagfa-fasting. Sabi ni Sheikh Uthaymin, walang problema. Kasi bakit? Ito po ay hindi naman negosyo, hindi naman pagbibinta at ano, pagbili at hindi pag-announce ng walang bagay. O kaya ay nag-announce na may namatay, sa isasagawang salatul janaza sa kanya dito sa masjid, so walang problema din yon. Kasi upang maakay ang mga tao na magsasagawa ng salatul janaza doon sa namatay. Ang bawal na nabanggit lamang sa hadith ay mga makamundo na kung saan po halimbawa negosyo, bintahan, bilihan, at pag-announce ng mga nawawalang mga bagay. Kaya kung may nawala o i-anunsyo, dapat sa labas po kung wala pong kaugnayan sa ating pagsamba o relihiyong Islam. So hanggang dito na lamang po. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.